Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong mga kayamanan na nadiskubre sa ating planeta na dahil sa mataas nilang mga halaga ay hindi maitatangging nagpayaman sa kahit na sinong nakatuklas sa kanila? Kaya mula sa pinakamalaking kayamanan sa bansang Amerika hanggang sa kayamanan na inilibing kasama ni Haring Tutankhamun ay pag-usapan natin ang 10 pinakamalaking kayamanan na nadiskubre sa kasaysayan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Saddle Ridge Hoard. Maniniwala ka ba kung ang barya natin ngayon sa kasalukuyan ay posibleng magkaroon ng mataas na halaga sa hinaharap? Ganito ang nangyari sa Saddle Ridge Hoard kung saan lagpas 1,400 gintong barya ang nahukay sa California na sinasabing nanggaling pa noong taong 1847 hanggang 1894 ay meron na nga itong halaga ngayon na umaabot sa 10 milyong dolyar o kung sa pera natin yan ay katumbas na ng 500 milyong piso na talaga namang mas mataas kaysa sa tunay na halaga nito na nasa halos 30,000 dolyar lamang. Ang pagkadiskubre ng Saddle Ridge Hoard ay naganap taong 2013 kung saan hanggang sa ngayon ay wala pa rin nakakatalo dito sa pagiging pinakamalaking nadiskubring kayamanan sa buong bansang Amerika na nagpapakita lamang kung gaano kataas ang halaga ng bawat isa sa mga nadiskubring barya na ito. Number 9, Rindge Lemmer Cup. Kung makikita mo ang Rindge Lemmer Cup ay sigurado akong agad mong mapapansin kung gaano na lamang ito kayupi at tila ba sira na. Pero alam mo ba na isa ang gamit na ito sa pinakamalaki at nakamamanghang kayamanan na nadiskubre sa ating kasaysayan? Ito ay dahil sa ang baso ay sinasabing nagmula pa noong panahon ng tanso na nagpapakita kung gaano na lamang kalaki ang impormasyon na maambag nito sa ating mga nalalaman patungkol sa panahon na iyon, kung saan ang baso daw na ito ay ginamit bilang pang-alay na nagpapatunay lamang kung gaano kayaman ng kultura at tradisyon ng mga sinaunang tao pagdating sa kanilang mga namayapa. Number 8, Silverdale Hoard. Dahil ang pag-uusapan na naman natin ay isang hoard ng kayamanan, ay talaga namang makikita natin na ang mga mamahaling bagay ay inilalagay at itinatago ng magkakasama, kung saan ang Silverdale Hoard ang sinasabing isa sa pinaka nakamamangha sa lahat. Sa kadahilan ng ang kayamanan na ito na nadiskubre sa bansang England ay sinasabing nagmula pa 1,100 taon nang nakararaan. Ang Silverdale Hoard ay binubuo ng mga pilak na aksesorya, palamuti at mga barya na sinasabing nagmula pa sa mga Vikings, kung saan hanggang sa kasalukuyan ay nananatili pa rin itong isa sa pinakamalaking nadiskubring kayamanan ng mga Vikings sa bansang UK.
Number 7, Staffordshire Hoard. Ayon sa mga eksperto ay wala na raw natagpo ang kayamanan ng may kayang tumalo sa Staffordshire Hoard pagdating sa labanan ng pagiging pinakamaayos na mga kagamitan na nagmula sa sinaunang panahon ng medievals, kung saan halos 5,000 gamit ang nilalaman nito na gawa sa ginto't pilak, habang meron ding 3,500 ng mga alahas na gawa sa garnet ang kabilang sa nadiskubring ito. Kagaya ng Silverdale Hoard ay nadiskubre din sa bansang England ang Staffordshire Hoard na nagpapakita lamang kung gaano kadaming kayamanan ang posibleng ibaon sa kalupaan ng lugar ng mga sinaunang tao na maaaring madiskubre ng kahit na sino. Number 6, Caesarea Sunken Treasure. Ang pinakamalaking nadiskubring kayamanan sa bansang Israel ay walang iba kundi ang Caesarea Treasure na hindi kagaya ng ibang mga kayamanan sa ating listahan. Dulot ng Caesarea Treasure na diskubring nakalubog sa kailaliman ng karagatan ng bansa taong 2015 na hanggang ngayon ay hindi pa rin nalalamangan ng kahit na anong nadiskubring kayamanan. Lagpas 2,500 gintong barya ang nilalaman ng Caesarea Sunken Treasure na nakalulungkot isipin na napunta lamang sa bansang Israel nang hindi nagbibigay ng kahit anong premyo sa nakatuklas dito. Number 5, Fenn Treasure. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na ang isang sikat na manunulat na si Fenn Forrest mula sa New Mexico ay nag-iwan ng isang kayamanan sa Rocky Mountain sa bansang Amerika noong 2010 na kamakailan lamang natagpuan? Ang kayamanan daw na ito ay mahahanap kung masasagot mo ang isang bugtong na iniwan ng author, kung saan nang nagtagumpay ang isang lalaki ay nadiskubre niya ang kayamanan ng hindi kinikailangan ng kahit na anong tulong. Isang dekada ang nakalipas bago tuluyang mahanap ang Fenn Treasure na nagpapakita lamang kung gaano kahirap ang bugtong na ibinigay ni Fenn Forrest na matatagpuan daw sa kanyang isinulat na tula na may 20 linya. Pero dahil sa kabila ng hirap ng pagsulba sa kanyang ibinigay na bugtong ay may ginto at alahas naman ang nakuha ni Jack Stoff na nagawang mahanap ang sagot sa misteryong ibinigay ng author. Number 4, Huntingdon Hoard. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang kultura ng mga sinaunang Romano ang isa sa pinakamayaman at makasaysayan sa lahat, kung kaya't ang nadiskubring kayamanan na tinatawag na Huntingdon Hoard, kung saan kabilang dito ang humigit kumulang 10,000 barya ng mga Romano ay hindi maitatangging mayroong mataas na halaga. Sa Cambridgeshire sa bansang England natagpuan ang Huntingdon Hoard taong 2018, kung saan ang napakadaming barya daw ay nakatago at inilibing sa loob ng dalawang paso na nabasag daw dahil sa bigat ng mga ito. Number 3, Tillya Tepe.
Sa bansang Afghanistan matatagpuan ang lokasyon na kung tawagin ay Tilya Tepe na sikat dulot na dito natagpuan ang hoard ng kayamanan na tinatawag na Bactrian Treasure, kung saan ang lagpas 20,000 mga alahas, ginto, ornamento at mga kagamitan ay gawa sa ginto, pilak at iba pang mamahaling mga material ay natagpuan sa 6 na libingan kung saan inilibing ang 5 babae at isang lalaki na nagpapakita lamang kung gaano kataas ang kanilang estado noong sila ay nabubuhay pa. 1978 na diskubre ang Bactrian Treasure kung saan nawala din agad ang kayamanan matapos itong madiskubre at nadiskubring muli taong 2003 kung saan tuluyan na itong inilabas sa publiko at nakadisplay sa isang bagong gawang museo sa syudad ng Kabul sa Kapitolyo ng bansa. Number 2, Treasure of Nimrud. Hindi na natin maitatanggi na ang bawat bansa ng ating planeta ay mayroong itinatagong yaman. Kung kaya't hindi nakatakataka pa kung magkaroon din ng ganitong yaman ng bansang Iraq na maniwala ka man o sa hindi, ay halos katumbas daw ng yaman ni King Tutankhamun mula sa sinaunang Ehipto pagdating sa mataas na halaga at mayamang kasaysayan. Ang Nimrud ay isang sinaunang syudad mula sa bansang Iraq na naglalaman ng napakaraming nakamamanghang bagay, kagaya na lamang ng nadiskubre ng kayamanan dito na naglalaman ng mga artifacts, alahas, ginto at iba pang mamahaling mga bagay na muntikan pang mawala noon. Ngunit dahil sa matindi at dedikadong pag-iimbestiga at paghahanap ng mga eksperto ay muling natagpuan ang kayamanan na ito na hindi lamang may mataas na halaga kundi nagpapakita rin ng mayamang kasaysayan ng bansa nitong pinagmulan. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawang ito kung saan makikita ang pagkatuklas ng napakalaki at napakaraming mga tipak ng ginto sa loob ng kuweba na hindi maitatangging magpapayaman sa kahit na sinong taong makakadiskubre nito. Ang mga ginto daw ay nadiskubre sa bansang Mexico, ngunit patuloy pa din ang investigasyon kung totoo nga ba ito at kung saang lugar matatagpuan ang kuweba sa larawan. Number 1, Libingan ni King Tut. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang bansang Ehipto ang isa sa mga bansang kilala sa pagiging pinakamayaman pagdating sa kasaysayan, kung kaya't ang isa sa pinakasikat at kilalang hari ng bansa na ito noong unang panahon ay talaga namang mayroong yaman na noong nadiskubre ay sadyang gumulat kahit pa sa mga eksperto, kung saan ang libingan ni Haring Tutankhamun ay naglalaman ng napakaraming kayamanan na matapos bilangin ay sinasabing umaabot sa lagpas 3,000 at dahil ang bawat isa sa mga ito ay mayroong matataas na halaga kung sakaling ibenta sa merkado ay hindi maitatanggi na ang libingan niya ang isa sa pinakamalaking kayamanan na nadiskubre sa ating kasaysayan.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kayamanan ang maaaring madiskubre natin sa ating planeta, kung saan mapamaliit man yan o malaki ay hindi maitatangging mayroon silang mataas na halaga kung sakaling nagtagal sila sa ating kasaysayan. Kaya naman para sa iyo, ano sa tingin mo ang iyong gagawin kapag nakadiskubre ka ng malaking kayamanan? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.